At ayan o, nasukat ng anak ko yung aming lote na nabili noon pa to. Yan. Ito ay nung ma- wala pa kaming anak, sila, hindi pa napanganak, eh, ito ay nabili namin, mag-asawa namin na itong lote na ito. Kaya susukat namin, lagyan namin ng muhon. Yan o. Ituwid mo din, Bob, ituwid mo.
Wait mo ganyan, oh.
At ayan na nga, sinusukat na. Layo dito. Sa, ako, ako dito, dito.
Yan.
Sige, diretso mo. Pagsasabihin ko na sa pag-post. Sige, dito. Two. Three. Tanda mo, Bob. Four. Five. Six. Seven.
Yan, tapat na tapat dito.
Eight. O yan.
Tapat na tapat talaga.
Oo. Oo.
Ganito.
Oo.
Ganito, babaga. Magaling ba ito diretso?
Tuwid mo dun. Eh. Tapat mo sa may mangga. Yan. Doon na layo ka namin sa ako, bigyan mo rin ako. Yan. Sa likod.
Ganun.
Doon, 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 dito tagiliran na. Ganun mo. Lawis, ilis mo dito. Yan. O doon sa, sa likod ka na magsukat. Sa likod na. Ay. Basta na. Nahulog baga. O dito, tapat mo to, Jay. Yung suko pa to, Jay, kundi Jay. Tapat mo sa, sa ano. Suko pa. Yan. O, sukat ka naman dito, Bob. Walo. Oo.
Sukat na walo pa.
Ha? Hmm. Lima. Anim. Pito. Walo. O yan. Tanda mo na, Jay. Tusok mo sabi. Ilipat mo, Jay. Uy.
Ito nga, oh.
O yan. Hindi mo dapat, dapat inayos mo, Jay, Bob.
Ito nga.
Yan. Two. Sa baba. Sukat ka tatlong di pa. Pababa naman doon. Kung hanggang saan. <clears throat> Kasi yan ang boundary nila, oh. Tapat mo sa may kahoy na yun, tapat. Tapat na, no? Okay na, no? Two. O, ibababa mo. One. Two. Three. Two. Three.
Ayusin mo kasi.